Lilinisin ko muna to para pag dumating po yung may-ari, eh, okay naman. Isipin naman niya na hindi ko naman pinabayaan yung kanyang naiwang gamit. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Tester ba ang tawag nito? Electrician po kasi ang nakaiwan nito. Yung gumagawa siya ng mga razor, kung ano-ano pang iba. Ito yung pang tester niya para malaman niya kung anong sira nung kanyang gagawin. So, pag araw po, pag mag-open ako ng barber ng aking shop, eh, dito po siya nilalagay para sakali po dumaan yung may-ari, eh mapansin niya o makilala niya na sa kanya yan. Kasi dito lang kalsada, dyan lang siya dumadaan araw-araw. Oh. Dito po siya araw-araw dumadaan para mapansin niya yan. Ayan. Nananawagan po ako kay Kuya, kay Bossing, sa nakaiwan po ng tester na to. Hindi ko po ma-mention yung pangalan nyo sapagkat hindi ko naman po talaga kayo personal nakakilala. Dumadaan lang po kayo dito para magtanong po kung may nasira na kaming gamit. Yun. Kuya, dito nyo po naiwan sa 1313 Sampaloc Street, area di Camarin. Sa dating Jojo's Barbershop po, na ngayon po ay Alejandra's Barbershop na po. So, kuya, baka po mahigit 3 buwan na po to dito naiwan nyo sa barbershop ko. Kaya nananawagan ako sa iyo, kuya, na daanan nyo na po to dito, kuya. Eh, hindi ko po kasi, kaya ko po binidyohan, kaya ko po pinusto sa Reels, sa TikTok, at saka sa YouTube channel ko po, ang Alejandro Balaoro TV. Kuya, baka po magawi ko sa mga channel ko na nabanggit. Eh, kuya, ako si dito nyo po naiwan to sa barbershop ko. Ayan, kuya, oh. Alam ko, napaka-importanteng gamit mo to, kuya, para sa paghahanap buhay mo. Kaya, kunin nyo na dito, kuya. Kunin nyo na po to kasi sayang, wala naman pong ano, walang gagamit po nito dito. Sayang na po, alam ko pong kailangan, kailangan nyo to. Mga kapwa ko may barbershop, lalong-lalo na po dito sa North Caloocan. Baka may nakakakilala po kayong electrician na gumagawa ng razor. Baka may magawa pong electrician po dyan sa inyo. Pasabi na lang po kung sino sa kanila nawawalan ng tester. Kasi po may naiwan pong ano dito, may naiwan pong tester ng dito sa Alejandra's Barbershop sa Sampaloc Street. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you po. Mag-ingat po tayong